Investigation siguro sa mga maliliit, pero kung mga malalaki na kagaya nito, wala ho kami naririnig. Bakit fifteen po sila na nagkunsabahan, binulsa yung pera ng bayan, one point three trillion, wala tayong narinig. Ngayon, nandito kayo, papaliwanag, sasabihin nyo, meron kayong quasi-judicial. Nasaan yung quasi-judicial? Bakit yung pinayagan nangyari? twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, three years, engineer. Wala kayong ginawa, wala, hindi nyo kinansela yan. Isang kumpanya, tatlo-tatlo pa, yung isang may-ari. Pag hindi ko alam kung nagtatanga-tangahan kayo, hindi nyo alam trabaho, o natapalan lahat ng mga mata ninyo na
Beses kayo nag-bid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasali. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na, tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh. You have to come here prepared. Kamag-anak mo si Discaya, correct? Sabi mo, pamangkin mo. Tama. Sino ang point person niyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kang kilala sa D P W H.
Napaamin tuloy ni Senador Jinggoy si uh, Sarah Discaya kaugnay sa mga kumpanya niya na sa bidding ay nakibiding ang mga kumpanya, parang bidding-biddingan. At yung isang kontraktor ay nauutal at parang nanginginig.
Can you answer yes or no? Ghost Project? Can you turn on the microphone, please? It's a yes or no question, sir. Wow, you're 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 looking you, you you're looking for your lawyers?
You don't even know? You don't...
Wow.
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Okay.
Ano? Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mister Arevalo?
Um, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
My God, I, I, the question of the majority floor leader is very simple. It's very simple. Do you have any ghost project in any of the areas here in the Philippines? Answer.
Um, ah, dahil may mga usapin po na kakasuhan yung mga contractor ng D P W H po at parte ng ulat ng Senado na magpagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo ng aking mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito dahil anumang pahayag ko sa pagsisiyasat in aid of
Sino nag sino nag uh, utos sa'yo na huwag magsalita?
um,
Sino?
May binabasa ka ba?
Ginawa ko po, Your Honor.
Ano binabasa mo?
Uh, uh, pasensya po kasi uh, kinakabahan po kasi po.
It is only answerable by yes or no, Mister Arevalo. Is there any ghost projects of Wawao Builders? This is what I discovered. And the, and the former secretary confirmed during the first hearing that there, there indeed are ghost projects.
Uh, bine-verify pa po namin, Your Honor, ang ano kung meron po talaga wala.
Ano ka ba sa Wawao? Are you the owner?
Yes po, Your Honor.
And you should know.
Majority Leader, it's your time, huh?
Yes, uh, Mister Chairman. I'm just disappointed, Mister Chairman, kasi ang bihira ka, sasagot ka ng ganyan, ghost project. Parang tinatanong ka kung tao ka, hindi mo alam kung tao ka.
So, yun. Katapusan na ba sa mga ghost contractors, ghost engineers? Yan. Habang ang ating bansa ay nakaranas tuwing ulan ng baha. Bumabaha ang pera sa mga contractors at sa mga kasabwat nito. Tapos, ang sekretary ng D P W H nag-resign ngayon lang. Ano sa palagay ninyo? Ito bang pag-resign ng sekretary ng D P W H ay sapat na? O kailangan talagang mananagot siya? Lalo na, hindi lang bilyon ang pinag-uusapan dito. Trilyon. Trilyon na salapi galing sa mga taong mahihirap. Kinakaltasan ng buwis. Sa mata, mahabang panahon, sila ay nag-enjoy. Kaya nga, merong mga tinatawag na nepotism babies na nag-deactivate na sa kanilang social media. Matapos, binaha ng komento sa mga taong bayan na ang kanilang mga uh, luxurious lifestyle ay umano'y galing nitong uh, nag-viral na flood control. Kaya nga, hindi flood control ang, kakaila- ang kailangan sa ating bansa. Ang kailangan sa ating bansa, grid control.
At uh, welcome, ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muli magkasama ninyo. Ako po sa Catholic Faith Defenders, uh, Committee on uh, Public uh, Debate, at uh, naging uh, kabahagi ako noon sa C B C P News Online. At bilang kabahagi sa uh, media at journalism, tatalakayin natin itong issue. May nagkomento, ba't umano di natin tinatalakay itong issue? Tingnan niyo yung uh, video uh, na na-upload noon uh, kaugnay sa problema sa uh, flood control. Okay, kumusta sa lahat sa mga nagsubaybay sa atin ngayon? Di na natin pa tatagalin pa mga kapatid yung bahagi sa isinagawa na uh, Senate hearing kaugnay nitong bil, ah, hindi bilyones, trilyones pala na halaga sa flood control na merong mga lumitaw na ghost projects. Ah, di makikita dahil mga multo. Oh. Okay. So, uh, ito bahagi sa Senate hearing na isinagawa ngayon.
Uh, Discaya, Sarah, it is common knowledge that you own nine companies, namely Saint Gerard, Saint Timothy, Alpha and Omega, Elite General Contractor,
So, y- yung ilan na mga kumpanya nakapangalan pa sa mga santo, di ba? Saint Gerald, Saint Timothy, at uh, si Mister Discaya, working student ito sa kumbinto noon, ah, sa interview. At uh, mga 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 Katoliko sila. Pero napansin niyo ba, kahit na yung mga mga involved dito, siguro mga Katoliko din ito. Pero ang tanong, bakit po ba ang ating bansa tinatawag na the Catholic Nation in Asia? Pagkatapos, ganito, ang daming mga buhaya, grabe ang korupsyon. Siguro, nagsisimba naman ang mga involved na ito. Pero ang problema, yung pagsisimba nila ay parang ritual lang. Anong ibig sabihin? Hanggang sa simbahan lamang. At paglabas sa simbahan, wala nang kaugnayan. Kahit ano ang ginagawa. Okay, tuloy natin.
Development Corporation, Saint Matthew, Great Pacific Builders,
O Saint Matthew, ha?
Y P R General Contractor, Amethyst Horizon
O, ang, ang problema itong napaamin sa si Sarah Discaya na itong kanyang iba't ibang mga Kumpanya sa construction ay nakibiding. So, nakibiding, so ibig sabihin, biding-bidingan lang. Tuloy natin.
Builders and Waymaker O P C. Am I correct?
Yes po.
Tandaan ninyo, ito ang uh, ilan lang sa mga kontratista. Pero sa iba't ibang bahagi sa ating bansa, kahit na sa atin, oh, dapat may managot at maimbestigahan. Tuloy natin.
Hanggang ngayon. Up to now, you own these nine construction companies?
Yes po.
All right. Since you started securing contracts from the D P W H, since, kailan kayo nag-umpisa? two thousand twelve?
D P W H.
Yes.
Yes po, twenty twelve.
O, pag-usapan muna natin yung twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Ilan na po yung naging projects nyo sa D P W H?
Marami na po.
Ilan nga?
I don't have the figure.
Mahigit four hundred? Mahigit five hundred? Within the span of three years.
I don't have the figures po.
Estimate lang po, ballpark figure.
Give me a ballpark figure.
Siguro po mga four hundred ganun. I'm not, I really, I'm really not sure.
<laughs> Siguro.
I don't have the figures with me.
Okay. Sa loob na, sa bawat taon, ilang bidding ang sinasalihan mo?
Marami po kaming sinasalihan na bidding.
All flood control projects?
No po.
O ano pa yung mga projects?
Buildings, ah, ah, kalsada,
Nationwide or only in Metro Manila?
nationwide po.
Nationwide. All right. Pero yung bulk ng mga projects na na, na award sa'yo ng D P W H, mostly sa Metro Manila. Am I correct?
Hindi po, sa probinsya po. Sa iba-ibang lugar.
No, the bulk of your, your, uh, contracts here in Metro Manila?
No po, outside Metro Manila ang marami namin.
Oh, where, where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in uh, Romblon, Cebu, Bohol,
Ah, nakarating pa sa Cebu at Bohol pala ito sila, ha?
uh, Bacolod, Zamboanga.
Bacolod, Zamboanga.
Hindi naman po kami namimili ng lugar.
Migos project?
Wala po.
Sigurado ka?
Opo, definitely.
Eh, under oath ka dahil pag uh, mer mer meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito. Minimum totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga four hundred projects, meron kang litrato?
Yes po.
O i-submit mo rito sa committee.
Okay po.
Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong siyam na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natalo, kung natatalo rin kayo sa bidding, ilang beses kayo natatalo?
Actually, I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga two percent. Pero ang dami namin projects po na sinasalihan na bidding.
So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding is- isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, uh, ano ba yun? Al- yung Alpha, Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nagbid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasalihan. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na, tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh. You have to come here prepared.
Uh, Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost and how many I won.
Okay, you mentioned it to us right now.
You are asking her to relate the four hundred.
No.
Parang mahirap naman yata ang four hundred.
Hindi, hindi, hindi. You-
In twenty twenty-two, I, I, I bidded for uh, four hundred ninety-one projects. This is just for the flood control, Your Honor.
How many projects for flood control?
four hundred ninety-one, I, I, four hundred ninety-one, four ninety-one.
one hundred ninety-one? four hundred ninety-one.
I joined the bidding. I joined the bidding po.
Oh.
This is in twenty twenty-two. I only got seventy-one projects from the four hundred ninety-one na sinalihan ko po.
seventy-one only. How many companies? Itong siyam?
This is just for Alpha and Omega po.
Oh, what about the other companies? What about the other eight remaining companies that you own?
I, I don't have the statistics for that because I was only called as Alpha and Omega.
Oh. Wait. You admitted earlier when I asked you if you own these nine companies and you answered in the affirmative. Right now, now I'm asking you kung ilan yung seventy-one na, na seventy-one flood control projects na napanalunan ninyo. Now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega. Eh kanina sinabi mo, ikaw may-ari ng siyam. Why can't you answer eh, in behalf of the eight remaining uh, companies?
Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing.
Oh, what about the representative of the other construction companies?
Itong si ano, Rimando. Oh, how many? You're representing Saint Timothy.
Good morning po, Mister Chairman. For Saint Timothy Construction po, we have one hundred forty-five projects.
Flood control projects.
Yes, Mister Chair.
Since
Since twenty twenty-two.
up to up to the present as we speak, one hundred twenty-two.
one hundred forty-five.
Excuse me?
one hundred forty-five, Mister Chair.
Napanalunan, ang na-award sa inyo one hundred forty-five uh, flood control projects.
Yes, Mister Yes, Mister Chair.
Napanalunan niyo yan. So, all in all, dun sa eight companies, ilan? Dun sa nine companies, hindi nyo alam? Out of the four hundred, uh, maybe, uh, who can answer my question from the D P W H? Maybe they have the records there.
Mister Chair, with the indulgence of the S P Pro Tem, uh,
Just for the record, yeah.
Yes, Senator Risa.
uh, kaugnay nung pagtatanong ni S P Pro Tem sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng uh, screenshot po nung siyam na calling cards, nung siyam na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mister Curlee Discaya, na asawa po ni Miz Discaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mister Chair, S P Pro Temp. Siyam na calling cards nung siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curlee Discaya. So dapat po mas alam po both ni Miz Sarah Discaya at Miz Roma Discaya Rimando ang mga detalye na tinatanong ni S P Pro Temp.
Thank, thank you, uh, thank you, uh, uh, Senator Risa.
Salamat, Mister Chair at S P Pro Temp.
Okay, for the record, yung may-ari ng uh, Saint Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Discaya. Okay? Doon sa Saint Timothy, sino may-ari ng Saint Timothy? Ito, ikaw si Rimando, no? Kamag-anak mo si Discaya, correct? Sabi mo, uh, pamangkin mo. Tama? And who is this Maritoni Melegrito, the owner of uh, Elite General Contractor? Who is this? Answer.
Pinsan ko po, Mister Chair.
Hmm. From the left pocket to the right pocket. Saint Matthew. Hmm, nandito yung asawa mo, Pacifico Discaya. Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si, si Sarah Rowena Discaya. Eh, hindi mo mapapagkaila eh. Y P R General Contractor. Hmm. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo, huwag ka magsisinungaling, ha? Amethyst Horizon. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando.
I didn't know, Mister Chair.
Um, Madam Sara.
Uh, he's, he's one of our employees.
Oh, dami. Mm. W- Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Mm, okay. Alpha Phi Omega. Yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo po pag kayo, ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? Paano, paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, to, mga two hundred plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng uh, kontrata ng D P W H. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng D P W H contracts, ha? Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala, wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't naka, nakakapagtaka dahil l- yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Yes po. Hindi, hindi,
Ah, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na N E P. Parang, parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga mga engineer, mga district engineers tsaka R D.
Oh, yun nga pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinat- sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila ano, D, mga D E po, D E ng ng ah, ng ah, teka sandali.
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
D E ng Laguna, D E ng I I can't remember their names kasi I don't transact on on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, ah, D E ng ah,
Hmm. Is he here? Nandito ba? Yung D E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
Naka six.
I don't ha- we don't have a list.
Naka six minutes ka na, Erap.
<laughs> I don't have a list po.
Okay, uh, sige, sige.
Interjection, Mister Chair, with the permission of the S P Pro Temp.
Okay.
On?
On the D P W H na binanggit po niya, Mister Chair.
Okay, okay.
Salamat, Mister Chair, S P Pro Temp. Dahil natatanong po ni S P Pro Temp ang D P W H din in connection sa mga Discaya. I wonder, Mister Chair, kung natignan na po, nasilip na po ng D P W H, kung may practice ang mga Discaya companies ng pagpapahiram o pagpaparent out ng lisensya nila para mag-force multiply sa capacity nila. Para <laughs> kahit two hundred lang daw ang staff sa opisina, kaya nilang mag-implement ng four hundred ninety-one projects or seventy-one projects, one hundred forty-five projects in any one year. Uh, I wonder, uh, Mister Chair, kung nasilip na po yon ng D P W H.
Incidentally, incidentally, um, Senator Risa, you are the next interpellator, so you may want to continue with your five minutes. Thank you.
Will do. Thank you, Mister Chair.
Tinatapos mo na ba ako, Chair? Ha? Okay. Ne, one last question, if I may. One last question, Mister Chair, uh, Senator Risa. Uh, Madam Discaya, saan nyo ba kinukuha yung mga kotseng imported, mga luxury cars? Ang balita ko, doon sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Mm.
Ah.
Samantalang, ilan yung luxury cars mo?
Nasa uh, twenty-eight po.
twenty-eight lang. Ano, y- ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, Lam oh, ano, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini?
No, no rin. Ca- Cadillac.
Sabi nila eh, sabi nila eh, sagutin mo na.
Sa, saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local?
Uh, Free Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Local dealer o sa abroad? Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Dito, may dealer ng mga Rolls Royce.
Yes po.
May dealer ng Rolls Royce dito.
Me- meron po.
Ano pa yung mga ibang luxury cars mo?
Yung, uh, yung uh, anong tawag dito, yung Cadillac and the G M C.
Cadillac Escalade, ganon?
Yes po.
Oh.
The G M C. Yun lang po.
Sino, sinong dealer?
I mentioned earlier Free Bell Enterprises and Auto Art.
Sa lahat ng kotse mo, yun ang mga dealers mo.
Dalawa lang sila po.
Dalawa yung dealers mo. What, what, what other luxury cars do you own?
Yes po. Um, yung iba dito na, the Maybach, dito ko nabili ni, yes po.
Maybach, Mercedes. Mm.
And then, uh, yung iba, dito na rin yung Range Rover, the Bentley dito na rin po.
Bentley. O, paano kayo nagka-interest sa kotse? Bakit, ano, saan nyo gagamitin yung dalawampu't walong kotse na luxury cars?
Col- collection.
Araw-araw gusto mo magpalit ng kotse?
No, I have four kids that use it all the time for them to be taken to school.
Oh, four kids lang. O, di, bigyan mo tig-isa, pero twenty, ilan?
Oh, at uh, sa research ni uh, Senador Hontiver- Hontiveros, ito ang mga sasakyan niya. Oh. So, ito ang halaga. May forty-two million, may twenty-two million, may uh, twenty million, o dalawang twenty million, may dalawang eleven million, may isang sixteen million, may three million, seven million, five million. Oh. At ito yung sasakyan na binili dahil nagandahan sa payong. Okay, tuloy natin.
Yun, twenty ka mo? twenty-eight?
twenty-eight, opo.
My God. And y- you bought that from the taxpayers' money?
No po.
Oh, eh.
Uh, hindi po.
<laughs> Huwag na tayo maglokohan dito.
That will be, let, let's allow our people to decide on that anyway.
Just, just, uh, ano lang yung, linawin lang yung pangalan ng ano.
Uh, so, ah, Senator, Senator Risa, sorry ah, nagkamali ako. Ah, si,
Chairman, Chairman, just, just the two names of the dealers. Dealer ako ng kotse, kaya ako alam yan eh. Uh, sino yung dalawa?
Free, free, Free Bell Enterprises and the, Free, Free Bell Enterprises and yung isa, ano, Auto Art.
Pinagkukunan mo ng luxury cars? Ha? Rebel. Auto Art.
Yes po.
okay, thank you.
Okay.